Hey everyone, what if I told you the biggest promise ever made is about to happen? Think about a sky full of light, where everyone feels loved. Jesus coming back isn't just a story in the Bible, it's a super bright sign of hope and believing. When he comes down from the sky, the whole world will see God's amazing kindness. Big mountains will bend down, the oceans will be still and quiet, and everyone will see how awesome God is. In this new beginning, love wins, and we'll have peace forever. Keep believing, because the promise is real. Jesus is coming back. Paano kung sabihin ko sa inyo na ang pinakadakilang pangako na ginawa ay malapit nang matupad? Isipin ang isang kalangitan na puno ng liwanag, kung saan ang bawat puso ay nararamdaman ang init ng kanyang pagmamahal. Ang muling pagparito ni Hesukristo ay hindi lamang isang propesya, ito ay isang tanglaw ng pag-asa at pananampalataya. Habang siya ay bumababa mula sa kalangitan, masasaksihan ng mundo ang isang sandali ng banal na biyaya. Ang mga bundok ay yuyuko, ang mga karagatan ay tatahimik, at bawat kaluluwa ay makakasa kaluwalhatian ng Panginoon. Sa bagong bukang liwayway na ito, ang pag-ibig ay magtatagumpay sa lahat, at ang kapayapaan ay maghahari magpakailanman. Manatili sa inyong pananampalataya, dahil ang pangako ay totoo. Ang hari ay babalik.